Hello, karon kay maghimo ta og kay gitungod kay gitagaan man ko sa akong silingan nga si Edna og jackfruit, Bisaya, nangka atong miaging adlaw. So muna tanan oh, kuno nakuhaan ko na ni kay gikan-an ko na ni. Ah. <laughs> Ako na siyang himuon og minatamis. So ako ning gagmay himay yung gagmay gagmay yun. Wala ka gagmay. Tamis man. Para mahimo nato ning palaman. Palaman sa pan. Kay kung inganion ra ako ray mukaon ani na. Sakit ko tiyan ani daghan. <laughs> Para ako nga na or mga tao diri mga sakop na ako makaon sila ipalaman og pan. Ang ingredient nako ani tubig og asukal ra. Pa sticky sticker dai nimo ang kuan ang kita na ko sa YouTube, tan-aw ra po ko sa YouTube giunsa paghimo og minatamis nga nangka. Ano yun no lang. So mao to siya, guys. So wala ta sa ta karon mag makaluto ko. Sa ako sa ningin na magagmayon kay daghan man ni siya oh. Ako ning gagmay gagmayon. So nahuman na nako, guys, og pino-pino kusi-kusi ibagi gali kagagmay. Daghan kaayo siya. So karon sugdan na nato og butang og asukal. Butang nato og asukal. Brown sugar. Ang na enough na na. Kay tamis man. So ka patunawon na to ang sugar. <clears throat> Ito na siya ilunod. Bukal naman siya. Uy, daghan may buyag. <laughs> Tamis. Tamis man siya, Ed. Edna. Kaya dili. Tamis. Tamis siya. Para ako ni siya himong minatamis na nangka. Ato na siyang hulaton hantod magkaramel gani until magcaramelize ang iyang sugar. Kaya mo siya sticky na jud siya ba. And then luto na pod ang atong nangka ana. Ano siya? Itong kuraw-kurawon kay aron dili makuha ng sugar masunog.
Wala pa po kay siya niinit kay bugnaw man gud gikan ang akong nangka, bugnaw ba. So hulat sa ta, guys, og mag caramelize. Hello, hello, hello. So mao na ni siya, guys, oh. Nag caramel naman siya. Caramel na siya. Gigakan nako og kuan para lami man siya na ice kuan ko na sabaw-sabaw gamay ba nga. So, ato na siya i-off. Off na nato. So, this is my video for today. Sweet jackfruit. Jackfruit.
E.
Yeah, we're done. It's done. Thank you so much for watching, everyone. Don't forget follow and share and comment. So, nana. Ako na ni ibutang sa kuan. Tupperware o ibutang ako sa ref para dugay siya madaot kay daghan ba ni. Lami ni siya ipalaman, mga palalabs. Palaman og pan or baka hag imo kag lami ni pud sa isagol sa halo-halo. Halo-halo lami. Or mga unsa baka di na basta pan, lami pud sa pan. So more to guys ha, don't forget to follow and share and comment and like or sa baka dira. Bye! Thank you for watching, everyone. Bye bye.
E.